<laughs> Naubos na?
Ha?
Naubos?
Tira-tira pa doon.
Meron pa. Yan mga ka-M J, nag-harvest si Kuya Joel ng mais. Manyaman panglaga. Yun o. Ihawin ko yung iba.
Hmm, ihaw na.
No? Sarap no? Ihaw na.
Mabango na.
Mabango. Ano, tanggalan ng balat o hindi na?
Ha?
Tanggal pag nag-ihaw, may balat.
Pwede rin wala, pwede rin meron.
Meron no, para hindi masyadong maano no, ma... Yun no.
Ha, tuwag.
Marami pa dyan.
Yung tatanim ko.
Nang?
Galyang din. Nilinis ko.
Ah, kaya pala matagal ka, naglinis ka na rin.
Hmm, sabay nalinis.
<laughs>
Yung ano, mga liliit na sagi na tumubo.
Yung mga butulan.
Hmm. Sabay na.
Yan o. Ang dami rin ako ni Kuya Joel oh. Kasi yung iba, kinakain din ng arete no, Kuya Joel. Walang abono yan. Walang spray. Ah. Grabe. Magtira tayo. Ganyan lang dito, pag masipag ka magtanim, meron ka talagang aanihin.
Hmm, gigiling. Ganyan na rin tigas namin.
Yan.
Ganyan na. Yung abias mo.
Tsaka ito yung iba mga ka-M J oh.
Ya, gana kanuyub.
Ayan.
Urong kami habal to may ilagay.
Yun.
<laughs> May nyap-nyap rin tagan-tagan. Ya tiya tiya party puta makan.
Mag-ihaw.
May dala madala niya
Ito.
para may ilaga sabay din.
Manyaman na ihaw din eh. Ito, inahin natin lang.
Ay, nauyahan kan. <laughs> Hindi na ugasan niya.
Gasan.
Ugasan mo.
Guys, kami kumain na.
Ay, naman ulam.
May ulam kayo dyan.
Kaya mo na ulo.
Mag-ulam na muna kayo.
Manera.
Kumain na ako eh. Kinain ko yung ulo.
<laughs> Kasi nakaraan naubusan ng gas. Walang ulam.
Yung iba, tinumba ng dagis.
Inubos na nga oh. Kaya, pati maliit na kinuha eh. Inubos na ni Kuya Joel.
Naglinis pa kasi si Kuya Joel kaya natagalan. Grabe si Kuya Joel, oh. Sarap ng ulam oh. Anong yan kuya? Ha?
Baboy.
Giniling?
Giniling.
Yan, sarap karne. Yan po yung tinatawag nila na lamiran o alamig mga ka M J. Wild cat dito sa bundok. Nahuli niya nakaraan. So, niluto niya na rin. Ito yung giniling, binalot niya sa dahon ng saging. Yun yung mga lamang loob. Yan.
Masarap. Masarap yung ano niya. Laman. Tinikman ko eh.
Mga ka M J, mais kayo dyan. Bagong luto, may titinit pa po. Kulang sa asin?
Kulang.
Kulang.
Sa kuya.
May asin, may may asukal, may may bitsin,
Asukal.
Wow.
Mm-hmm.
may suka.
Tuyo na lang kulang.
Kuntin abo.
Adobo. May mga dagis man.
Mm.
Jadi. Jadi mo bak baki.
Mm. Manyaman. Malahap.
Malahap.
Masarap yung ano no, Kuya Joel. Yung maitim-itim. No, malambot.
Yung may parang ube.
Organic. Organic.
Yung yung titinda sa Pangasinan eh. Hili-hilira, tabi-tabi. Puro mais, tinda.
Organic. Tawag dun.
Mm.
May dito rin.
Mm.
Lagkit.
Masarap malagkit.
Hindi ka namuso kuya?
Yung sa Pangasinan niyo, parang may violet.
Hindi ka namuso.
Malambot ba?
Doon ka galing kanina? Mm.
Sabi ka ba yun?
Ganda ng buhok ni Kuya Moros, oh. Ganyan yung ganyan yung buhok sa mga negro.
Mga kuya ka.
Hmm.
Mm.
Pero nga ibon nagkuya pero ngat mga halay.
Ano yan? Sinadya mo o kusa na?
Kung saan na nagano yan?
Mm.
Kusa daw.
Okay lang, ma.
Labay ko ganyan eh. Kaya lang ayaw eh.
Sabon ano, yung pinagano ko.
Sabon ng
Ajak.
Panlaba.
Hmm.
mm.
Di, buhok, iba talaga buhok nila.
Mm.
Hmm.
Iya.
Labay ko ganyan?
Magpaikat ka na lang.
Hindi. Iba rin pag-ikatin mo, no?
Iba.
Saka yung isa dyan. May isa pa da,
Matatanggal.
Mm.
katabi ng kubo mo. Sino yon?
Si manggan na ito. Nga ba na pan iting dai.
Habaw. Habaw kali, no? Habaw kali. <laughs>
Sabaw. Sina.
Kinuha yung habaw sa mais eh.
Nakabisa niya kay badum.
Tinapay.
Tara, dalhin yung ano ko eh.
Pandesal, labay. Uh, pandesal. Bali one hundred ko.
Puro pandesal.
Opo.
Bali one hundred kuya, pandesal.
Labay-labay na pandesal.
Saan pa kayo galing kaya?
Sa Florida.
Wow, layo ah. <laughs> So ayun po mga ka-M J, kahit ay madulas yung daanan, tara, sugod pa rin po ang Team Lori para maghanap ng ating mga kababayan na mabibigyan po ng munting tulong sa araw na ito. No? Yan, may dala-dala na po tayong bigas, grocery, kasi dito po ay napakalayo sa bayan, no? Kaya yung mga groceries natin ay nandun na rin po yung, yung pangangailangan nila sa araw-araw po, tulad ng mga asin, bitchin. Yun po yung madalas nilang ano dito, ah, ginagamit kahit anong gulay-gulay dyan o yung mga nahunting nilang mga kahayupan, ay yun lang po yung ano, kanilang ano, ginagamit, asin, bitsin. So hindi lang yan, syempre nandun yung mga dilata, noodles, yung mga sangkap, suka, tuyo, mantika, ganyan, pang merienda, at marami pa pong iba. At yung napaka-importante ay yung bigas.
Mm, pitna pitna ko kano. Ito bigyan mo lang mm, dalawa sila din.
Ate Orlan tsaka no.
Pabunot talaga.
Luwa ko pa rin tabayo.
Ito, ito, bigyan mo rin sila.
Na ah.
Ate oh.
Yan.
Si ano.
Salamat po.